Gagawa muna tayo dito ng panakip butas doon sa ating kisame. Ito na yung mga parte ng chandellier na ikakabit natin doon sa lumang chandellier. Ito na yung kanyang uh, control. Yung pula kasi yung supply nila, white A, saka yung B ay black. thirty to thirty-five watts yung kanyang uh, power consumption na may output na twenty to thirty-two volt D C, no? Yung input ng ano niya, ito two twenty volts. Uh, lumalabas dito kasi ay uh, nagbabari hang, mula twenty-two volts hanggang thirty-two volts na D C. So mga L E D kasi yung sinusupply. Ito na yung mga designated uh, socket, ano, naka-arrange na. So magkakaparehong kulay lang pinagdudugtong natin. Uh, dito natin yan i-assemble. Okay, lalagyan natin dito. Ayan. Dito natin na uh, lalagay itong unang uh, ilaw, ano. Baliktad yata, na ganun. Ayan. Uh, uh, ito naman kasi lalagay natin sa may uh, supply ng two twenty para mas mahaba-haba yung kanyang wire. So, babalatan natin. Uh, dudugtungan natin ng ano, para mahaba-haba kasi yung liig. Yan.
Yung mahabang threaded na tube ay dapat dito natin ilagay, yung mahaba-haba ng konti. Yung maliliit kasi doon tayo sa magkabilang dulo maglalagay niyan uh, sa panakip ng ating uh, control. Kailangan mahigpit yung ating mga nuts para hindi ito maikot-ikot. Sinusukat-sukat ko po yung uh, haba ng ating uh, threaded rod para sa pagkakapitan ng ating uh, takip doon sa ating uh, pailalim na cover. Yan, maglalagay na tayo ng mga ilawan sa bawat gilid nitong ating uh, bilugan na kaha. Kailangan mahigpit na mahigpit dito yung pagkakalagay ng ating mga nuts. No? Huwag kalimutan na lagyan ng mga lock washer ang bawat ilawan. Nang sa ganun ay hindi ito iikot doon sa paglalagay natin ng ating uh, chandellier. Ngayon, uh, higpita, isa-isa na nating hihigpitan yung mga ilawan nang uh, mailagay natin sa tamang pwesto yung ating ilawan.
Lalagay natin sa tamang lagayan yung ating controller. Kailangan walang maipit dito na wire. Isa-isahing ilalagay na natin yung mga plug ng ating mga ilawan doon sa kanyang uh, slot. Kailangan hindi mabaliktad po yung ating uh, plug. Uh, sa bagay, hindi naman natin ito mababaliktad talaga yung uh, bawat plug ng ating ilawan sapagkat meron po itong uh, tamang uh, location doon sa bawat slot. Magkakapareho lang po yung ano natin plug. Uh, kahit na magkabaliktaran po yung pagkakabit natin. Ang ibig ko po sabihin, kahit na saan slot po ng ating uh, uh, output ay walang problema po, ay pare-pareho lamang ang kanilang mga polarity. Diyan po kasi lumalabas yung thirty-two volts hanggang uh, thirty-five volts na output ng ating uh, D C voltage na magmumula naman doon sa ating controller, na siya, siya namang dahilan ng pagbabago-bago ng uh, kulay ng ating uh, ilawan. Tatlong klase po yung ating uh, ilawan diyan, ano. Meron po diyan na warm light, daylight, at saka yung dim light, no? Uh, tatlong uh, ano po yan, kulay ng ating uh, ilawan. Ngayon, ilalagay naman natin itong mga glass na animoy diamante. Uh, kailangan talaga dito matyaga ka maglagay ng mga dekorasyon. Kunwari, mga dahon yung ating mga diamante. Uh, animoy diamante na glass. Wala pong ilaw yan, kundi uh, isa lamang po itong uh, dekorasyon.
Ngayon, tatanggalin na natin itong lumang uh, chandellier na nakakabit dito sa ating kisame. Pati na itong dating bracket niya ay dapat tanggalin. Kailangan natin itong alambre. Gamit ang alambre, magkakaroon na tayo ng uh, pansamantalang sabitan ng ating uh, chandellier. Ikakabit na natin yung wire. Kailangan safe po yung ating paa, no? Hindi tayo nakatapak sa semento. Ang yung uh, pinagtutungtungan ko nga pala ay isang kahoy na kahoy na upuan. Kaya wala akong takot na humawak na kahit live po yung ating wire. Basta isang wire lang po yung hawakan natin ay safe na po tayo. O, iwasan lang po natin humawak sa dalawang wire nang sa ganoon hindi tayo makukuryente. Huwag nating uh, gamitan ng kamay yung pangalawang wire dahil sa ito'y uh, live. Kailangan gagamit tayo ng plier. Nako, lagot, hindi umiilaw yung isang ating ilawan. May problema tayo. Ay nako. Ayun, ayaw umilaw talaga. Problemang malaki. Ah, nako, nakakapagod. Ayaw talaga kahit anong uh, gawin kong pagpapailaw. Ah, okay, uh, kakabit muna natin itong chandellier. Tatanggalin natin yung mga alambre na nakatali para maisaayos na natin sa tamang forma.
Sakit talaga ng mata ko. Natuluan kasi ng pawis. Ngayon ko lang nalaman na kung ano yung purpose na naglalagay ng panali doon sa ating noo. Kaya kung makakita ka ng mga, mga kargador na may tali ang kanilang ulo, yun pala yung dahilan bakit uh, nilalagyan nila ng purong yung kanilang mga ulo, nang sa ganun yung mga pawis na nagmumula doon sa kanilang noo ay hindi pupunta doon sa kanilang mata. Ayan, maglalagay na tayo ng tornilyo. Ayan, ayaw talaga umilaw ano. Ngayon, uh, tanggalin natin yung cover sa ilalim. Bago matanggal natin, tataktakin muna natin itong mga ilawan. Okay, ano ba ito? Ayun. Meron pala tayong nakaligtaan na connection. Okay. Alam na kung anong gagawin. Papatayin muna natin yung ilaw at saka natin ikakabit yung mga nakaligtaan na connection. Ngayon, nakumpleto na natin yung ilawan. Ito po, may tatlong kulay po yung ilaw natin dyan. Warm white, daylight, at saka dim light. So dito di kasi mapansin yung dim light, warm light, saka yung daylight. Gawa na yung camera natin ay nag-a-adjust nang naaayon doon sa tamang level ng brightness ng ating light. So kaya di natin ma-identify dito, no? Pero sa actual na makita mo yan ay talagang uh, meron po siyang tatlong kulay. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, pagpalain po tayo ng Maykapal.